Kabi-kabila naman ang pinagugulong na investigasyon ng iba't ibang ahensya laban sa umano'y mapang-abusong kulto sa Surigao del Norte. Pinalilipat na rin ang pagdinig sa mga reklamo laban sa umano'y leader at mga miyembro ng grupo. Yan naman ang tinutukan ni Salima Refran.
Mula Surigao del Norte, kung saan nakabase ang Socorro Bayanihan Services, pinalilipat ng Justice Department sa Metro Manila ang pagdinig sa mga reklamong kinakaharap ng leader na si Jey Rence Quilario o alias Senior Agila at labing dalawang iba pa. Kahit kasi noong Hunyo pa inihain doon, wala pang nangyayaring preliminary investigation dahil sa kaliwat kanang motion to inhibit ng grupo.
It's better to have siguro an independent panel of prosecutors look at the case so they can objectively um, assess the case. And
Ayon sa Justice Department, hindi raw bababa sa limampung bata ang biktima sa patong-patong na reklamo, kabilang ang qualified trafficking, kidnapping, serious illegal detention, paglabag sa Act Prohibiting Child Marriages, Child Abuse and Exploitation.
may mga sexual abuses, may mga child marriages, um, physical abuses as well that were alleged in the complaint. No? Tinetrain daw sila na maging military agents of the cult uh, at hi- kung hindi sila sumunod, meron silang uh, physical na pag-aabuso. So, the way they act, para talagang sindikato.
Inaasahan na raw ng D O J ang mga petition for habeas corpus o yung petisyong maiharap ang mga biktima sa mga petitioner, kabilang ang mga magulang na mga miyembro pa rin ng grupo.
In the guise of uh, religious freedom yan, pero there are metes and bounds by which you can respect religious freedom if it goes against human decency already.
Bukod sa investigasyon ng N B I, bubuo ng task group ang D O J kasama ang D S W D para pangalagaan ang mga biktima. twenty nineteen nang mabuo ang grupo para tumulong sa mga naapektuhan ng lindol doon. Kaya nagulat ang gobernador ng probinsya nang may babaeng miyembro na nagreklamo sa kanyang opisina laban sa grupo.
Umalis na po siya dun sa kabundukan. After siguro ilang weeks or ano, bumalik po siya. And ang nangyari po, yung husband po niya ay kinasal na po sa iba. Dumating na din po yung mga reports na may mga sinasabi nga pong uh, human rights violation. Yung mga victims, alleged victims, ni-rescue po namin yon. Yung walong minors, tumakas po sila without their parents.
Para sa G M A Integrated News, Salima Refran, nakatutok twenty-four Oras.
Mga kapuso, kasama niyo kami twenty-four oras. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, bisitahin ang G M A Pinoy T V at w w w dot g m a news dot t v.